Malapit nang sumikat ang araw noon sa Guthrie, Oklahoma, isang tahimik na Huwebes ng umaga na parang wala namang kakaiba. Yung tipong oras na naghahanda ang mga bata para sa pagpasok sa paaralan at tahimik na nagkakape ang kanilang mga magulang. Pero sa loob ng isang bahay sa West Orbit Drive, may nangyaring hindi inaasahan. Pagsapit ng alas siyete ng umaga, isang teenager na babae ang tumawag sa nine one one at ang mismong paraan ng kanyang paghingi ng tulong ay malamig at nakakakilabot. Rumisponde naman agad ang mga pulis at ang nadatnan nila sa loob ng bahay na iyon ay maging sila mismo ay napaatras. Sa loob ay may isang ama na nakahandusay at wala ng buhay at ang buong bahay ay mukhang hindi man lang nagalaw. Sino ang may kagagawan nito at paano niya nagawa ang ganitong karahasan habang may iba pang tao na nasa loob ng bahay? Yan ang ating hihimay-himayin sa kasong hindi mo aakalain na magagawa mismo ng isang taong mukhang inosente pero may tinatagong katotohanang mas madilim kaysa sa inakala ng kahit sino. Ito ay isang kwento ng isang ordinaryong pamilya na biglang naging sentro ng isang nakakagulat at nakakatindig balahibong pangyayari. Isang kasong magpapatanong sa iyo kung gaano mo ba talaga kakilala ang mga taong kasama mo sa iisang bubong. At bago natin ito ipagpatuloy, ay kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kasong tinatalakay natin dito. Krimen X-Files. Ang kasong ito ay nangyari noong umaga ng Huwebes noong Mayo thirteen taong twenty ten sa maliit na lungsod ng Guthrie, Oklahoma. Kakasimula lang ng araw na sumilip sa mga kalye na pinapalibutan ng mga puno. Parang ordinaryong araw lang ito at nag-aayos ang mga pamilya para sa trabaho, naghahanda ang mga bata para sa eskwela at unti-unting gumigising na ang paligid. Nang bandang seven fifty-two ng umaga, isang tawag ang yumanig sa katahimikan. Mula sa four oh two West Orbit Drive ang tawag at sa kabila ng linya ay isang fifteen na taong gulang na si Kaleigh Fryer. Nanginginig at takot ang kanyang boses at ang mga salita ay sabay-sabay na lumalabas na parang halo-halo at halos hindi maintindihan. Pero sa kabila ng lahat ng kanyang sinasabi, isang bagay lang ang malinaw. May nangyaring kakilakilabot daw sa loob ng kanilang bahay. Natagpuan daw ni Kaleigh ang kanyang ama, isang fifty taong gulang na si Louis Fryer, na patay sa kanyang kwarto. Ang kanyang nakita ay isang eksena na hindi dapat makita ng kahit sinong bata pa. Pagdating ng mga pulis sa lugar, Pumasok sila sa isang kwarto na parang iniwan lang pagkatapos ng marahas na insidente. Ang mga muebles ay nabaliktad, ang mga drawer ay nakabukas at nawawala ang kotse ni Louise sa driveway. Sa loob ng kwarto, ang eksena ay nakakatakot. May mga dugong nakakalat sa lahat ng dako, sa kama, pader, sahig at maging sa pintuan. Malinaw na lumaban si Louise para sa kanyang buhay, pero sa kasamaang palad, maraming saksak ang natamo nito sa kanyang leeg at likod at ito ang tuluyang pumatay sa kanya. Ang mga braso at kamay niya ay may mga sugat mula sa pagtatanggol at nagkaroon din siya ng malalim na hiwa habang sinusubukan nitong protektahan ang kanyang sarili. Ang ginamit ng salarin ay isang kitchen knife mula sa sariling bahay ni na Louise. Ang parehong kutsilyo na ngayon ay nawawala sa knife rack. Ayon sa mga pulis, mukhang natutulog si Louise nang una siyang tamaan. Nakaligpit pa sa kanyang mga binti ang kumot at parang biglang hinila mula sa pagtulog habang nagaganap ang pag-atake. Ang dugo sa kutsyon ay nagpapakita na nagsimula ang karahasan habang nakahiga ito at walang depensa. Wala siyang pagkakataon na makatakbo o makipaglaban at hindi hanggang nagsimula ang laban para sa kanyang buhay. Si Louise ay masipag at kilalang mabuting ama. Nagtatrabaho siya bilang designer sa isang picture framing company at inaalagaan niya ang kanyang dalawang anak na sina Kaleigh at ang nakakatandang kapatid nito na si Keith na eighteen na taong gulang na noon. Labintatlong taon ang nakalipas at nakuha niya ang buong kustodiya ng mga bata matapos magkahiwalay sila ng kanyang asawa ni si Tricia noong taong nineteen ninety-seven. Si Tricia ay may problema sa droga at paminsan-minsan ay nakukulong ito, pero hindi kailanman nagsalita ng masama si Louise tungkol sa kanya. Sa katunayan, hinihikayat niya ang mga anak na makipag-ugnayan pa sa kanilang ina at kahit sinabi ng korte na pwede namang kakaunti lang ang kanilang kontak. Para sa kanyang anak na lalaki at babae, siya ang kanilang sandigan, taga-protekta at palaging nandyan pag kailangan nila. Inilarawan siya ng mga kaibigan bilang taong kalmado, tapat at laging kayang patawanin ang isang tao. Mahilig siya sa pangingisda, sports at higit sa lahat, mahal na mahal niya ang kanyang mga anak. Habang iniimbestigahan ng pulis ang lugar, sinakay si Kaleigh sa likod ng patrol car. Sa mga oras na yon ay siya ay nanginginig at tulala at sinagot niya ang lahat ng tanong ng mga detective. Wala siyang maisip na kahit sino na gustong saktan daw ang kanyang ama. Lahat daw ng mga tao sa paligid nila ay gustong-gusto ang kanyang ama.
Ipinaliwanag din ni Kaleigh na normal lang ang gabi bago mangyari ang trahedya. Kumain sila ng sabay, nanood ng pelikula at sila'y natulog na ng bandang alas diyes trenta ng gabi. Wala siyang narinig buong gabi at karaniwan ginigising siya ng ama para sa eskwela, pero nung umagang iyon, tahimik daw ang buong bahay. Wala daw siyang narinig na tunog ng paghahanda ng agahan, walang T V at walang mga yapak. Pinuntahan niya ang kwarto ng kanyang ama at doon niya natagpuan ang pintuan ng kwarto na nakabukas at ang nakita niya ay isang kakilakilabot na tanawin sa loob. Wala namang palatandaan ng sapilitang pagpasok at walang nabasag na kandado o basag na salamin. Agad na tinanggal ng mga investigador ang ideya na break-in ito. Maaaring nakabukas lang ang pintuan sa harap at may maliit na bakas ng dugo sa likod ng pinto na marahil mula sa taong tumakas doon. Mukhang kilala ng pumatay ang layout ng bahay, alam ang paligid at marahil alam din kung kailan natutulog ang lahat. Tulad ng sa lahat ng kaso ng pagpatay, unang tinitingnan ng mga detective ang mga pinakamalapit sa biktima. Sa kasong ito, ito ay ang ex-wife ni Lewis na si Trisha. Ang tanong ng mga detective ay may alitan ba sa kustodiya o may away ba sa pagitan nila sa mga nagdaang araw. Sa simula ay nahirapan ng mga detective na abutin siya, pero nang makausap siya ng mga pulis, kusang loob siyang nakipag-usap. Siya naman ay nakikooperate at kalmado, emosyonal, pero hindi nagtatago. Hindi nagtagal at naalis na siya sa listahan ng mga sospek. Inamin ni Trisha na mas mabuting magulang si Lewis para sa mga bata noong panahong iyon. Nagpapasalamat daw siya sa katatagan na ibinigay niya sa kanila. Wala silang nakikitang sama ng loob, walang galit at lalong walang motibo itong gawin ito sa kanyang dating asawa. Sa mga sandaling iyon, kailangan ng investigador na tumingin sa ibang direksyon. Habang mas pinag-uusapan ng mga ito ang kaso, lumitaw ang bagong detalye na pwedeng magbago ng direksyon ng investigasyon. Sinabi ni Kaleigh sa mga detective ang isang mahalagang bagay. Ilang araw daw bago ang pagpatay, umalis sa bahay ang kanyang nakakatandang kapatid na si Keith, eighteen na taong gulang, at nagkaroon sila ng pagtatalo, nagsimula sa eskwela at nagtapos sa bahay. Napasok si Keith sa isang pisikal na alitan sa isa pang estudyante. Nang malaman ito ng kanilang ama na si Louis, labis siyang nadismaya dito. Palagi niyang sinasabi na kapag umabot na ng eighteen ang kanyang mga anak, sila ay responsable na sa kanilang mga kilos. Hindi na niya matiis ang mga gulo at sinabi niya kay Keith na panahon na para ito'y umalis. Pumunta si Keith sa bahay ng kaibigan pero alam ng lahat na sa anumang oras ay pwede rin siyang paalisin. Malinaw naman kay Louis na mahal pa rin niya ang kanyang anak.
Kailangan lang nito na tanggapin ang kanyang pagkakamali. Kaya kung handa si Keith na maging responsable at umiwas sa gulo, tatanggapin daw siya nito pabalik ng bukas ang mga kamay. Gayunman, kailangan pa rin isaalang-alang ng mga detective ang mga posibilidad. Pwede bang ang tensyong ito ay nauwi sa mas madilim na bagay? Nagpunta ang mga detective sa paaralan at tahimik na kinuha si Keith mula sa klase. Sa loob ng opisina ng prinsipal, sinabi nila ang balita. Lubhang nagulat si Keith at hindi siya makapaniwala. Nagsimula siyang sumigaw at ilang sandali lang, nagalit siya, naghagis ng upuan sa pader at bumagsak sa pag-iyak. Sa mga sandaling yun ay sobrang bigat ng kanyang dalamhati at lubha siyang nadismaya, lalo na't alam niyang sa huling pag-uusap nila ay nagkahiwalay sila nang hindi maganda ang kanilang samahan. Pero mabilis naman na naalis siya sa mga investigador bilang suspect. Marami namang kaibigan ni Keith ang nagpapatunay na kasama siya nila ng buong gabing iyon. Sinabi din ni Keith na wala siya sa paligid ng bahay sa mga nakaraang araw. Sa mga oras na iyon ay napunta naman ang pansin sa nawawalang sasakyan ni Louis. Agad namang naglabas ng alerto ang pulis. Walong oras na mula nang mawala ito at unti-unti nang humihina ang mga bakas. Naglilibot ang pulisya sa mga kalapit na lugar at umaasang may nakakita ng anumang kakaiba. Nakipag-usap sila sa mga kaibigan, kapitbahay, katrabaho o kahit sino man na nakakakilala sa pamilya Fryer. Pero sa kasamaang palad, paulit-ulit ang kanilang parehong sagot. Wala namang kaaway si Louis, hindi siya nakikipag-away sa iba at mahusay siyang kaibigan sa trabaho at kilala sa komunidad. Wala silang alam na may sama ng loob sa kanya at walang pulang bandila. Dahil dito, lalo lang nitong pinagulo ang isipan ng mga investigador. Ang eksena sa bahay ay hindi nagpapakita ng pangho-hostage o pagnanakaw. Wala namang ninakaw, walang nawawalang electronics, walang mahalagang bagay na nawala, wala ring perang nawala at ang tanging nawawala lang ay ang kanyang sasakyan. Iniisip din ng mga detective na marahil iyon lang ang paraan para makatakas ng sospek at hindi iyon ang naging motibo. Sa pagkakataon na iyon ay lumapit ang dalawang kaibigan ni Kaleigh. Sila ay may sinabi na magbabago ng lahat. Kinausap nila ang mga detective at sinabi na si Kaleigh ay hindi na yung tahimik at magalang na batang inaakala ng karamihan. Sa mga nakaraang taon, nagsimulang magbago daw ang kanyang ugali. Naging malakas ang kanyang pag-inom at ito ay sumusubok na ng droga. Nag-host din siya ng wild party sa kanilang bahay kapag wala ang kanyang ama at palagi siyang napapasok sa isang gulo. Na-expel din siya ng higit sa isang beses sa paaralan at ilang buwan nang hindi ito pumapasok at sinusubukan ni Louis na magtakda ng hangganan. Pinahigpit ang curfew sa kanya at naglagay ang kanyang ama ng mga patakaran.
Sinubukan niyang makontrol ang sitwasyon pero hindi pumayag si Kaleigh. Mas naging toxic ang kanilang relasyong mag-ama at nang sinisiyasat ng pulis ang kwarto niya, nahanap nila ang kanyang diary. Ang laman nito ay nagbigay ng kilabot sa kanila. Sa mga pahina ay nagpapakita ng galit niya sa kanyang ama at ang kanyang sama ng loob at ang puot na naipon ay tila ba sasabog anumang oras. Sa isang pahina ay isang linya ang namumukod tangi. Ayon dito ay, "You're dead to me." Ayon kay Kaleigh, naniniwala siya na kapag ito ay nakatira sa kanyang ina, makakamtan daw niya ang kalayaan. Walang patakaran, walang disiplina, at isang blankong tseke para gawin ang gusto niya. Pero ayon pa sa kanyang diary ay hindi daw papayagan ng ama na mangyari iyon. Sa kabila ng lahat ng tensyon sa pagitan nila, isang bagay ang patuloy na bumabagabag sa mga investigador. Paano nakatulog si Kaleigh sa gitna ng lahat? Malakas ang ingay ng pagpatay, nagkaroon ng paglalaban, nabagsak ang mga gamit, may mga dugo sa lahat ng dako, at ang ama niya ay marahil sumisigaw sa sakit at pagkatapos may nagnakaw ng kotse at umalis. Pero ayon sa kanya ay wala daw itong narinig. Sa mga investigador ay hindi daw ito nagtutugma. Sabi rin ng kanyang kapatid na si Keith ay hindi rin niya maiwasang makaramdam ng kakaiba. May mga mali sa kwento ni Kaleigh. Naaalala niya ang sandali nang makitang muli si Kaleigh nung kinuha sila ng kanilang ina mula sa paaralan matapos mamatay ang kanilang ama. Tumingin ito sa kanyang mukha at alam niyang nagsisinungaling siya sa kanyang mga kwento. Lumaki silang magkasama, magkatuwang sa kalokohan at palihim na umaalis ng bahay ng magkasama. Pero sa mga nakaraang taon, nagbago ang lahat. Pinili ni Kaleigh ang madilim na landas, ang droga, ang pag-inom at ang pagsuway. Sinubukan niya itong kausapin tungkol dito pero hindi siya nakinig. Sabi niya sa pulis na palagi na daw may problema si Kaleigh sa kanyang mental health. Hindi ito mautusan at kapag galit ito, mabilis magbago ang kanyang mood at nagiging mapanganib. Matagal na daw may alitan ang kanilang ama at ni Kaleigh. At habang hindi pa rin sigurado ang mga detective kung si Kaleigh nga mismo ang gumawa ng pagpatay, isang bagay ang unti-unting nagiging malinaw. Malamang alam ni Kaleigh kung sino ang may gawa. Nadiskubre din ng mga investigador na palihim na nakikipag-date si Kaleigh sa isang dalawamput isang taong gulang na lalaki na si Jerry o ang tunay na pangalan ay Jerome Charles Junior o mas kilala bilang Jay. Hindi lang ilang taon ang pagitan nila. Isang ganap na matanda si Jay, walang permanenteng tirahan, walang trabaho at walang regular na kita. Ngunit sa kabila nito, naging regular siya sa mundo ni Kaleigh. Hindi nakatira si Jay sa isang lugar ng matagal, kaya para ituloy ang relasyon, sinimulang palihim siyang dalhin ni Kaleigh sa kanilang bahay tuwing gabi habang natutulog ang kanyang ama na si Luis sa ibang kwarto.
May mga nagsabi pa na baka kasal na si Jay noong panahong iyon, pero hindi malinaw ang mga detalye. Pero ang mga ganitong sikreto ay nabubunyag din. Sa huli, nalaman ito ni Louise. Nang malaman niya ito, agad niyang hinarap si Kaleigh. Malinaw na ipinahayag niya sa kanyang anak na hindi niya tanggap ang relasyon nila. Sinabi pa nito na hindi na muling dapat pumasok si Jay sa kanilang bahay. Ayon pa sa kanyang ama, ang agwat na edad ng dalawampu't isa at kinse ay hindi lang tama kundi ito ay illegal pa sa batas ng Oklahoma. Pero hindi doon nagtapos si Louise. Kinabukasan, nakita niya si Jay na naglalakad sa paligid ng kapitbahayan nila at kinausap niya ito ng harapan. Malinaw ang naging mensahe ni Louise. Sinabi niya dito na hindi niya tanggap si Jay at dapat tapusin na nito ang kanyang relasyon sa kanyang anak. Para sa mga investigador, ang harapang pag-uusap na iyon ay nagbukas ng posibleng motibo ng pagpatay sa kanya. Sa banta ng legal na kaso at sa pagtindig ni Louise sa daan ng kanilang relasyon, maaaring ito ang naging dahilan ng galit o pag-atake ng magkasintahan. Ngunit sa panahong iyon ay mahirap nilang hanapin si Jay. Habang nagpapatuloy ang kanilang paghahanap, nakakita naman sila ng isang lead. Sa wakas ay natagpuan na nila ang nawawalang kotse ni Louise. Iniwan ito sa Oklahoma City at may nakikita itong sira. Sa loob ay nandun pa rin ang susi pero walang murder weapon doon. Walang fingerprints, walang D N A at wala nang mahalagang bagay sa eksena. Sa kanilang patuloy na paghahanap ay sa wakas natagpuan na nila si Jay. Tumawag siya sa isang kaibigan at humihingi ng saklolo para makauwi. Sabi niya na stranded daw ito at hindi alam kung paano makauwi. Pinayuhan naman siya nito na huwag pumunta kahit saan at maghintay lamang siya ng pulis at pumayag naman ito. Pagdating ng mga pulis ay hindi naman ito lumaban sa pag-aresto. Sa katunayan, kusang loob siyang nakipag-usap sa mga detective. Sa simula, itinanggi niya ang lahat at sinabing wala siyang alam sa nangyari at sa mga panahong nangyari ang krimen ay wala daw siya doon. Pero hindi naglaon, mabilis na bumagsak ang kanyang kwento. Sa huli, inamin din ni Jay na naroon siya sa bahay ng mga Fryer nung gabing iyon. Pinapasok daw siya ni Kaleigh matapos makatulog ang lahat, pero ang sinabi niya pagkatapos ay nagdulot ng hinala sa mga investigador. Sabi niya, nagising daw si Louise sa kalagitnaan ng gabi at nakita silang magkasama. Ayon kay Jay, nagalit daw si Louise at sinubukang hampasin siya gamit ang golf club. At dahil daw natakot ito para sa kanyang sariling buhay, sinabi ni Jay na tumakbo siya sa kusina, kumuha ng kutsilyo at kumilos para ipagtanggol ang sarili. Pero hindi naniniwala ang mga pulis. Alam ng mga detective ang layout ng bahay ni na Kaleigh at iba rin ang ipinapakita ng mga dugong ebidensya na nagkalat kung saan. Sa mga ebidensya ay malinaw na inatake si Louise habang nasa kama ito at hindi sa hallway. Natagpuan din ang kanyang mga paa malapit sa closet kung saan nakatago ang kanyang mga gamit sa golf club, Wala sa mga ito ang nalipat at maalikabok at hindi ito nagalaw. Sa bahay din nina Louise ay walang mga bakas ng dugo sa hallway. Lahat ng karahasan ay nangyari sa kwarto. Ibig sabihin, ang bersyon ni Jay tungkol sa biglaang ambush sa hallway ay pawang kasinungalingan lamang. Nang muli siyang tanungin, binago na naman nito ang kwento. Ngayon ay sinabi niya na pumasok siya sa bahay para nakawan si Louise. Pero nang magising daw ito, natakot si Jay at sinaksak siya nito agad. Hindi rin makatwiran ang kwentong iyon dahil wala namang ninakaw sa loob. Walang wallet, walang mahalagang gamit at electronics na nawala. Pero ang tanging nakuha lang ay ang kotse ni Louise. Pero kahit iyon, iniwan lang ito kahit saan at hindi ito isubukang itago o ibenta. Dahil dito, mas lalong pinilit ng mga detective na magsabi na lamang ng totoo si Jay. Sa wakas ay inamin niya ang katotohanan at sinabi nito na matagal nang hinihingi ni Kaleigh na patayin niya ang kanyang ama. Nagmamakaawa daw ito sa kanya dahil gusto na daw niyang mawala ito sa kanilang landas upang wala nang magiging sagabal sa kanilang relasyon at isa pa ay nasasakal na daw siya dito. At sa gabi ngang iyon, isinakatuparan nila ang kanilang maitim na plano. Sinabi ni Jay na inutusan siya ni Kaleigh ng eksaktong paraan. Mula sa anong oras ito darating, aling pintuan ang nakabukas, saan makikita ang kutsilyo at kailan ito susugod. Pinangako rin niya na kapag nawala na daw si Louise, malaya na daw silang magsisimula ng kanilang bagong buhay na magkasama at para lalong makumbinsi niya si Jay na gawin ang krimen, sinabi ni Kaleigh kay Jay na siya ay buntis. Ang rebelasyong iyon ang lalong nagtulak kay Jay sa sukdulan at sundin ang mga plinano ni Kaleigh. Sa gabing iyon, matapos matulog si Kaleigh at ang kanyang ama, tahimik na pumasok si Jay sa bahay nila gamit ang pintuan sa likod na tugma sa mga plinano nila ni Kaleigh. Inihanda naman ni Kaleigh ang kutsilyo sa kusina kung saan eksaktong sinabi niya kay Jay. Dumaan si Jay sa hallway at pumasok sa kwarto kung saan natutulog si Louise. Sinabi ni Jay na huminto siya sandali at ito ay nag-aalinlangan, pero nang gumalaw si Louise, nawala ang kanyang kaba at sinugod at pinagsasaksak na niya ito. Naging mabagsik at brutal ang kanyang pag-atake at nang matapos siya at sinigurong patay na si Louise, kinuha niya ang susi ng kotse nito at tumakas sa bahay at nagmaneho patungong Oklahoma City. Sa daan daw ay itinapon niya ang murder weapon sa bintana. Sinabi din niya sa mga pulis na pinangako daw ni Kaleigh na sasama siya dito pagkatapos pero hindi ito tumupad sa kanilang usapan. Sa halip, naglibot siya mag-isa sa Oklahoma City at tumawag kay Kaleigh bago mag alas siyete ng umaga para ipaalam kung nasaan siya. Ilang sandali matapos iyon, tumawag naman si Kaleigh sa nine one one at inumpisa niya ang pagpapanggap sa mga otoridad. Siniguro niyang siya ay mailalarawan ng mga ito na isang anak na babae na nagpapanik at sobrang nagdadalamhati sa nangyari sa kanyang ama.
Hindi naman nagtagal, dumating ang mga detective sa bahay ni Tricia Wheeler kung saan nananatili si Kaleigh. Dahil sa mga sinabi ni Jay, siya ay inaresto at kalaunan ay kinasuhan din ng parehong kaso. Habang sinusuri ng mga investigador ang phone records niya, lumitaw ang mga timeline. Tumawag si Kaleigh kay Jay ilang minuto bago ang kanyang pagtawag sa nine one one. Ipinapakita rin ng kanyang telepono na online ito bandang alas tres ng umaga at ito ang oras na sinabi ni Jay na nangyari ang pagpatay. Sinabi niyang natutulog siya buong gabi pero ibang larawan ang ipinapakita ng mga digital na ebidensya. Maraming tawag at mensahe ang naging palitan nila ni Jay na eksakto namang tumutugma ito sa mga oras sa kwento ni Jay. Pero sa kabila ng mga akusasyong ito, itinanggi ni Kaleigh ang lahat. Kaagad siyang humiling ng abogado at nagplea ito ng not guilty. Nagpunyagi naman ang media sa courthouse at ang imahe ng kinse anyos na batang babae na inakusahan ng pagpaplano ng pagpatay sa kanyang sariling ama ay gumimbal sa kanilang komunidad at sa buong bansa. Habang nasa kustodiya, mahigpit na minomonitor ang mga tawag ni Kaleigh at sa isa sa mga tawag na iyon, lumabas ang nakakabiglang katotohanan. Nalaman ng mga otoridad na hindi talaga buntis si Kaleigh. Nagsinungaling lamang siya tungkol dito para manipulihin si Jay at para itulak siya sa pagpatay at para paniwalaan niyang may kinabukasan sila at para matrap siya sa kanyang plano. Nang sinabi ng mga detective kay Jay na peke ang kanyang pagbubuntis, ito ay sobrang nagulat at nanlamya. Dahil doon, pumayag si Jay na maging saksi laban kay Kaleigh kapalit ng plea deal. Ang naging takbo ng kaso ay isang manipulative na teenager na nakumbinsi ang nakakatandang boyfriend na gawin ang hindi maisip ng sinuman. Sa courtroom, nakatayo lang si Kaleigh at ipinagtatanggol siya ng kanyang ina na si Tricia. Sinabi niya sa reporters na inosente ang kanyang anak at kilala niya daw ito kung ito ay nagsisinungaling o hindi. Anya pa ay lahat daw ng iyon ay kagagawan lamang ni Jay. Ngunit si Jay sinabi sa hukom na iniwan ni Kaleigh na nakabukas ang pinto at sinabi kung saan makikita ang kutsilyo at planado ang lahat ng maaga. Ipinagtanggol naman ng abogado ni Kaleigh na walang forensic evidence na nag-uugnay sa kanya sa pagpatay. Wala daw makitang fingerprints, dugo o D N A ito sa crime scene at ang tanging ebidensya ay mga statement lamang ni Jay at mga web ng text at tawag nila. Pero para sa hukom, sapat na iyon para paniwalaan ang mga sinabi ni Jay. Si Kaleigh ay hahatulan bilang isang adult at si Jay naman ay nag-plead guilty sa first degree murder noong Hulyo taong twenty ten. Siya ay hinatulan ng life sentence ng may posibilidad na parol.
Noong Mayo taong twenty eleven, si Kaleigh Fryer naman, sixteen taong gulang na noon, ay humarap sa trial at pinipilit na inosente pa rin ito. Pero hindi doon naniwala ang jury. Hinatulan din siya ng first degree murder at nakatanggap ng life sentence na may posibilidad na parol. Sa Oklahoma, ang life sentence na may parol ay forty-five na taon at hindi pwede si Kaleigh na mag-apply ng parol hanggang siya ay maging sixty-one na taong gulang. Si Jay naman ay hindi makikita ang parole board hanggang sa taong twenty seventy-seven. Sa oras na iyon, malapit na siyang mag ninety. Habang binabasa naman ang sentensya, hindi tumingin si Kaleigh sa pamilya niya sa courtroom. Ito ay halos walang ipinakitang emosyon hanggang sa dulo ng pagpapataw ng kanyang sentensya. Nagpakita naman ng pag-aalala ang kanyang abogado dahil ang isang kinse anyos na batang babae ay gugugulin ang kanyang natitirang buhay sa kulungan kasama ang mas mga matatanda na dekada ang agwat sa kanya. Tumanggi naman ang pamilya ni Louis na magsalita sa publiko at sinabi lang nila na sa unang pagkakataon mula nang mamatay si Louis, sa wakas ay nakaramdam din sila ng kaligtasan kahit daw ito ay pansamantala lamang. Ilang kaibigan naman at pamilya ni Kaleigh ang nagsabing pakiramdam nila ay sobra-sobra ang naging sentensya ng bata, lalo na't kinse taong gulang pa lamang ito. Naniniwala sila na si Jay bilang isang tao na nasa hustong gulang ang dapat masisihin. Patuloy ding iginiit ni Trisha, ina ni Kaleigh, na maling inakusahan at ikulong ang kanyang anak. Si Keith, ang nakakatandang kapatid naman ni Kaleigh, ay nahirapang maintindihan ang lahat at nagpa-therapy ito at nagsimulang uminom. Si Kaleigh ay kinse taong gulang lamang, pero siya ay nasangkot sa isang napakadilim na desisyon na hindi na niya mababawi. Sa murang edad, pinili niyang sundin ang galit, ang pagrebelde at ang maling tao imbes na harapin ang problema at humingi ng tulong. At sa pagpapaubayan niya sa plano, may buhay na nawala at nasira ang kanyang buong pamilya. Ang kasong ito ay malinaw na paalala na ang maling impluwensya at kahinaan sa emosyon ay pwedeng magdala sa isang tao sa puntong wala nang balikan. Kapag tayo ay galit, nalilito o pakiramdam natin ay walang nakakaintindi, mas lalo nating kailangan ng tulong at tamang kausap. Dahil ang isang maling hakbang, isang maling desisyon ay pwedeng magbago ng buong buhay at ng buhay ng ibang tao. At gaya ng dati, kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay maraming salamat sa iyong walang sawang pagsuporta. I-comment mo naman ang iyong saloobin sa naging kaso natin ngayon at ilagay mo na rin kung anong oras at saan mo ito napanood para naman alam namin kung saan umabot ang videong ito. Hanggang sa muli at palaging mag-iingat.